Yan guys, magandang hapon po. Oras natin ay alas kwatro.
Kwatro na?
Oo.
Yan naman.
Oo. Sana makaswerte pa rin kami. Pare, pare, pare.
Hindi, ba niya ako kabila? Para kita mo kami.
Lagpasan mo naman yan para kita natin lahat. Yan guys, ay hinahawa namin yan. Makita ang tabihan. Tabihan sila dumadaan. Ayan o. Ayan guys, oh. Magandang hapon po sa uh, ating lahat at sa aking mga viewers. Magandang hapon po, mga subscriber, mga silent viewers. Magandang hapon po. Sana po'y swerte. Kahit hapon na ay makadali pa rin. Oh. Maganda po. Medyo kalmado at medyo malinaw. Malalim-lalim ang kita. Kaso lang pag sobrang lalim, di tayo tumama. So paano po? Stay tuned lang. At tayo pupwesto na. Naku po, napahampas ang baril.
Taba.
Taba. Ay, sabi sa iyo, ibang mamaril pag may lagayan. <laughs> Kaya lang, paltak ako ng paltak din eh.
Ay, ay, ay nga, paltak din yan eh.
Ano, basta tama. Pare, pag sarado na, kalimitan mababaril mo, ganyan.
Guys, di yata inabutan. Hindi yata umabot. Nako, patay na. Hindi na nga umabot. Guys, di po umabot. Pumaltak pa. Grabe naman. Yan guys, tumama tayo. Tilapia.
Maputok na gato pare. Babalik ko na rin.
Tumama tayo guys. Malaki-laki to. Oh. Ayan guys, oh.
Para rin eh.
Oh, yan guys, oh. Sumamba na po. Kachamba na tayo mga kahangin. Hmm. Thank you Lord. Pangalawang huli po natin to. Malaki, ang laki. Kalahating kilo mga kahangin. Kalahating kilo po. Yan guys, thank you po. May ulam na rin. Pamerito bukas. Pare Barchina. Wah. <laughs>
Yan yung ba?
Oh, karakaraka are.
Yan aking inaabangan.
<laughs> Karakaraka are.
Oo. Kaya hindi ko binabalik ng ano eh.
Yan guys, oh.
Sabi nila sa kabila, tapos nakita mo na agad.
Thank you po. Sabi mo, dalawa, nag-iisa naman ari.
Oh, aba, iniwanan na. Ano ano mamamatay niya?
Hmm? Wala pare. Katapos kumakatama, gayang ka. Yan guys. Laki. Bagyan nyo na po natamaan bago hihingin lang. Ano kayang manghihingi na rin? Para may manghihingi. Parang sasabinalot daw. Thank you po, thank you. Yan guys, padalawang putok natin. Sablay yata. Pare, sablay nga pare, yan oh.
Saan?
Baba tayo ng balang wala, mahaba. Ari, nagpaparani sa akin. Tapat. Na pare, pabalik na ulit dyan. Ilan eh, tatlo eh. Yaya, pare. Eh, iba yan, iba. Eh, malaki yan. Yun yung malaki.
Hindi ko pare kita.
Ay, sa malayo. Ah, lumalim. Nawala eh. Lumalim. Nawala eh. Hindi naman na rin kalakihan, pero putukan ko na. Yun guys, padal pangatlong huli natin to. Thank you Lord, thank you po. Pangatlong huli natin. Oh, magandang tama, gitnang gitna. Thank you po, thank you. Guys, five fingers. Ang kala ko maliit guys. Ang ganda pala. Laki, taba.
Pare, pare. Ano meron ka na?
Guys, oh, ang ganda ng tama, gitnang gitna. Thank you Lord, thank you po. Thank you po.
Hindi ko kumana na ako.
Malala, malalaki yung kanina eh.
Ha?
Malalaki yung kanina. <coughs> Yan guys. Hmm. Gaganda. Sulit na sulit. Yan guys, katakawang mamaril. Inabot na po tayo ng baha. May limang piraso naman po tayong huli. Parang barachina.
Yan guys. Yung mata ko ay kumpare mabasa at may sa kambing.
<laughs> Baha. May sa kambing, four times maligo.
Oh, ilan here.
<laughs> Lakas din. Ay guys, laki. Tubig. Uwi na po tayo. Yan guys, uwi na. Yan po. Ah. Talagang binaha po, oh. Laki.
Ano pa? Bahan mo na.
Oh.
Wala tayong magagawa, alam mo na. Ayan po, oh, uwi na. Alas singko na siguro.
Oh, okay na, sige ho.
Ayan guys ha. Oh. May huli naman po limang piraso pero mga good size. Thank you po. Uwi na po tayo. Baha. Yan po mga kahangin. Limang piraso lang huli natin yan. Pero mga good size naman. Ang gaganda. Yan po. Thank you po. Uwi na. Inabot po tayo ng baha. Hmm. Thank you po. Thank you, thank you. Yun. Limang piraso.